Magandang araw, mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin ngayong linggo? Ang paksa natin ngayong linggong ito ay kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Tatalakayin natin ang mga pamamaraan at patakarang kolonyal ng mga Pranses sa Cambodia, ng mga British sa Myanmar, at ng mga Pranses sa Vietnam. Aalamin din natin ang mga tugon ng mga bansang ito sa mga kanluraning mananakop. Para sa ating pagbabalik-aral, sagutin ang aking katanungan. Paano isinakatuparan ng mga kolonistang Europeo at Amerikano ang sumusunod na sistema o patakaran? Una ay ang representative colonial na pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Pangalawa ay ang pamahalaang bureaucratic ng mga Amerikano sa Pilipinas. Inaasahan kong maipapaliwanag mo ito ng maayos. Bilang mga imperialistang bansa, ang Estados Unidos, Great Britain at France ay nagkaroon din ng mga protectorate at sphere of influence bilang mga uri ng imperialismo. Ito ay naganap bunsod ng kagustuhan ng mga makapangyarihang bansa na maparami ang kanilang angkin o kung hindi man ay kaugnayang lupain o teritoryo sa labas ng kanilang hangganan. Sa katunayan, ang Cambodia ay nagsimula bilang isang protectorate ng France. Ang pagkontrol ng mga Pranses sa Cambodia ay bunga ng pananakop ng France sa Vietnam na katabing bansa nito. Pinagpasyahan ng France na pasukin ang Cambodia sa pangambang maaaring pagpapalawak ng Britain at Siamese sa walang mapang hangganan ng lupain. Noong 1863, hinimok ng mga Pranses si Haring Norodom Sihanouk na lumagda sa Treaty of Protection. Ang Treaty of Protection ay isang kasunduan na nagkakaloob sa France ng karapatang kontrolin ang panlabas na pakikipag-ugnayan ng bansa na epektibong nagtakda sa Cambodia bilang protectorate ng France. Ito ang pagsisimula ng pagkakasangkot ng mga Pranses sa mga usapin tungkol sa Cambodia.
Ang pagiging protectorate ng Cambodia ay tumagal mula huling taon ng 1800s hanggang sa makamit nito ang kasarinlan noong 1953. Sa loob ng panahong ito, ang Cambodia ay opisyal na bahagi ng French Indochina. Ito ay binubuo ng Vietnam, Laos at Cambodia na pawang kontrolado ng France. Kasabay ng gradwal na pagkontrol sa ekonomiya ng bansa, kinontrol din ng mga Pranses ang administrasyon ng pamahalaan nito. Nang mga panahong ito, representative colonial ang pinairal na pamahalaan ng mga Pranses sa bansa tulad ng sa Vietnam. Ang Cambodia ay pinamahalaan ng isang resident superior sa ngalan ng administrasyong kolonyal ng France. Ang resident superior ang kinikilalang makapangyarihang awtoridad na siyang makapangyayari sa implementasyon ng mga alituntunin at batas sa bansa. Dual system o dalawahan ang naging sistema ng pamamahala ng mga Pranses sa Cambodia. Ang bansa ay hinati sa dalawang sona ng Royal Zone na sumasaklaw sa paligid ng kabiserang Phnom Penh kung saan pinanatili ang simbolikong awtoridad ng hari, at ang Colonial Zone na kontrolado ng mga Pranses. Ang pangkalahatang bahagi ng bansa ay tuwirang pinamahalaan ng mga Pranses. Bagamat kontrolado ng mga Pranses ang bansa, hinayaan ng mga ito na ipagpatuloy ng monarkiya ang kanilang nabawasang kapangyarihan. Sa kabila ng pagkakahati ng bansa sa dalawang sona, itinatag ng mga Pranses ang isang sentralisadong sistema ng pamamahala na may halong modelong bureaucratic. Nagtalaga ang mga Pranses ng iba't ibang ministro at kagawaran kung saan itinalaga ang mga opisyal na Cambodian na napangingibabawan pa rin ng mga Pranses. Kasabay ng pamamahalang ito, ipinakilala rin ng mga Pranses ang wika, sistemang edukasyon at kulturang Pranses sa mga Cambodian. Ito ay lumikha ng antas ng mga edukadong indibidwal na karaniwang nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng administrasyong kolonyal at katutubong populasyon. Nilayon ng administrasyong ito ang pagsasamantala sa likas na yaman at pagpapatibay ng impluwensya nito sa kultura ng bansa.
Ang rebelyon ng mga Cambodian laban sa mga Pranses ay nagsimula nang opisyal na maging bahagi ito ng French Indochina. Ito ay bunsod ng dalang pagbabago ng pagkakasama ng Cambodia sa Laos at Vietnam bilang mga kolonya ng France. Maraming rebelyon na isinagawa ang mga Cambodian bunsod ng hindi nila pagtanggap sa pamamaraan ng pamamahala ng mga Pranses. Pinangunahan ni Son Ngoc Thanh, kilalang makabayang Cambodian, ang mga unang kilusang rebelyon laban sa mga Pranses. Gayundin, maraming elitistang Cambodian, kasama ang mga klerikong Buddhist ang noong una ay nakiisa sa mga Pranses ngunit nang maglaon ay nagsipag-alsa na rin laban sa mga ito. Ang mga pag-aalsang ito ay hindi naman nagtagumpay bunsod ng kakulangan ng pagkakaisa at sentralisadong pamunuan. Nalikha lamang ang mga kilusang politikal na naghangad ng kasarinlan ng bansa noong ika-20 siglo. Ang Burma ay naging opisyal na kolonya ng Britain noong Enero 1, 1886, matapos ang tatlong madugong digmaang Anglo-Burmese. Ang bansa ay pinamahalaan ng Britain bilang bahagi ng India mula 1919 hanggang sa ito ay naging Crown Colony noong 1937. Sa katunayan, ito ay ginamit ng Britain bilang buffer zone sa pagitan ng India at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Ang bansa ay pinangalanang Burma ng mga British bilang parangal sa mga Burmans, ang pinakadominanteng pangkat etniko sa bansa. Nang mamatay ang monarkiya sa Burma, binago ng mga British ang tradisyonal na lipunang Burman. Pinairal ng mga ito ang paghihiwalay ng relihiyon at estado na nauwi sa pakikipaglaban ng mga Burmese sa mga British mula 1886 hanggang 1890. Nang matapos ang digmaang ito, nagtalaga ang Britain ng mga opisyal na British sa kalakhan ng bansa. Ang pagdami ng mga British sa Burma ay nagbigay daan sa pagsilang ng mga katutubong pamayanan ng mga Anglo-Burmese na hindi naglaon ay nangibabaw sa lipunan ng kolonya. Naging mataas ang kalagayan ng mga Anglo-Burmese kaysa sa mga Burmese, ngunit mas mababa naman kaysa sa mga British.
Kinontrol ng mga British ang kanilang lalawigan sa pamamagitan ng direktang tuntunin at pagbabago sa istruktura ng pamahalaang Burma. Ang monarkiya ay inalis at ang nakaupong hari ay ipinatapon sa India. Tiniyak din ang paghihiwalay ng relihiyon at estado at pinasimulan ang sistemang sekular ng edukasyon. Ang sistemang sekular ng edukasyon ay edukasyong pampubliko kung saan magkahiwalay ang relihiyon at estado. Upang tuluyang makontrol ang kalakhang bansa, ipinatupad ng mga British ang estratehiyang Strategic Hamlet o pagsunog sa mga nayon upang maubos ang mga pamilyang laban sa kanilang pamamahala. Ang pormal na kolonisasyon ng mga British sa Burma ay naganap lamang sa pagtatapos ng Ikatlong Digmaang Anglo-Burmese. Sa pagkakataong ito, si Haring Thibaw ng Burma ay ipinatapon sa India at ang Burma ay naging lalawigan ng kolonyang India ng Britain. Dala ng galit sa pananakop ng mga British, naganap ang mga rebelyon ng mga Burmese laban sa pananakop ng mga British. Ang pag-aalsang Lutdaw noong 1930. Ang rebelyong ito ay nanawagan ng kasarinlan para sa Burma, ngunit ito ay sinalubong ng marahas at brutal na reaksyon mula sa pamahalaang British sa bansa, kung kaya't madali itong nasawata. Rebelyong Saya San noong 1930 hanggang 1931. Ang rebelyong ito ay pinamunuan ni Saya San. Ito ang kilalang malawakang rebelyon ng mga hindi nasisiyahang magsasaka sa pamamahala ng mga British. Ang hukbong ito ay hindi nagkaroon ng laban sa mga makabagong armas ng mga British. Nang mapigilan ang rebelyon, si Saya San ay lumikas at hindi naglaon ay nagupo rin ng mga British. Noong mga huling taon ng 1880, ang Vietnam, Laos at Cambodia ay kontrolado na ng France at kilala na bilang French Indochina na naging isa sa mga pinakamahalagang kolonya ng France. Tulad ng mga British, binigyang katwiran din ng mga Pranses ang kanilang pananakop bilang civilizing mission. Ito ay tumutukoy sa katwirang tungkulin ng mga Pranses na sakupin ang hindi mauunlad na rehiyon sa Asya at Aprika at ipalaganap ang mga makabagong ideyang politikal, repormang panlipunan, sistemang industriyal at makabagong teknolohiya.
Representative colonial na pamahalaan ang ipinatupad ng mga Pranses sa Vietnam. Ang Indochina ay ipinagkatiwala ng pamahalaang Pranses sa mga gobernador na Pranses. Ang mga gobernador at pangkat ng mga opisyal na ito ay may kalayaan at kapangyarihang magpasya, dahilan upang lumaganap ang korupsyon, suhulan, marahas na pakikitungo sa mga tao at higit sa lahat, pagpapalawig ng sariling interes. Sa panahong ito, ang mga emperador ng dinastiyang Nguyen ay nanatiling tau-tauhang monarkiya lamang sa bansa. Upang mabawasan ang pagsalungat at pakikipaglaban ng mga Vietnamese, isinakatuparan ng mga Pranses ang estratehiyang divide and rule. Ito ay ginawa nila sa pamamagitan ng pagkalat ng usapin laban sa isa't isang pangkat na bumubuo sa rehiyon. Nang panahong ito, ang rehiyon ay nahati sa mga lalawigan na binubuo ng Cochin China sa timog. Ito ay lungsod ng Ho Chi Minh sa kasalukuyan, Tonkin at Annam. Ito naman ay kasalukuyang mga bahagi ng Vietnam at Cambodia at Laos na pinangasiwaan ng magkahiwalay. Samakatuwid, walang iisang pagkakakilanlan ang mga Vietnamese sa ilalim ng mga kolonistang Pranses. Ang mga kilusang Vietnamese laban sa mga dayuhang kolonyalista ay nagsimula kaagad sa pagtatatag ng pamahalaang Pranses sa bansa. Agarang tinanggihan ng mga lokal na opisyal ng Cochin China ang pakikipagtulungan sa mga Pranses. Sa pagkakataong ito, ilang pangkat ng mga gerilya ang kaagad umatake sa kampo ng mga Pranses. Ilang higit na malalaking pakikipaglaban din ang naganap sa Annam noong 1885 sa pamumuno ni Phan Dinh Phung. Ang kaniyang rebelyon ay natapos lamang sa araw ng kanyang kamatayan noong 1895. Para sa inyong panghuling gawain, sumulat ng isang simple at maikling sanaysay tungkol sa iyong saloobin. Kung sakaling ikaw ang nasa kalagayan ng isang Burmese, ano ang iyong magiging saloobin sa naging desisyon ng mga British na gawing lalawigan ng India ang iyong bansa? Para sa patuloy na kaalaman, ay inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!